Okay guys, lusaw yung bus bar natin, pati yung uh, jumper ng bus bar. Kailangan tayo pabili ng bago. I-remove natin yung kabila kasi hindi natin to ma- mare-remove kapag yung side niya hindi natin na ano. So we start the wire. Bawat uh, anuhan niya, kuha natin ng resistance kung may mga tama ba yung iba. eighty-eight. Ito yung bago natin, no? Yung luma, mayroon siyang eighty-eight na resistance. Yung bago, eighty-seven point three. Bale, nasa point lang yung pagitan. Uh, zero point seven. Ito, ninety-five. Pag tumaas na rin yung resistance, tataas din yung amperahe. Ito, ninety, eighty-seven.
Yan. Uh, okay naman si yung mga ano natin. Okay lang yung uh, resistance, pero may konting medyo yung original niya nasa eighty-eight, tapos yung iba eighty-seven, yung iba nasa ninety. Kunti lang diferensya, pero yun na nga, yung mataas na resistance kasi isa din yun sa dahilan na tataas din yung amperahe natin. Pero ang gagawin natin ngayon, yung ano, yung sira ang ating babaklasin, you know?